Ito na itaw datong natay six ka yero dito. Kabili na tayo ng anim na yero. Then, ilagay na natin. Oh. Para matapos yung isang kwarto. Pag natapos na to lahat ng bubong, saka ako pa ipagpatuloy dun sa pinaka ano, pangalawang kwarto ng manok. Sukat lang to. Sukat mo muna kung magkasya yung yero sa anim na piraso. <laughs> Oh, na dumilim.
Lagay na natin yung yero. So, hindi pa yan nakapako. Sinukat ko lang. Sinukat ko lang muna kung hanggang saan naabot yung ano. Kung hanggang saan naabot yung yero. Kasi anim na pirasong yero yung binili ko. Titingnan ko kung hanggang saan ang kasya. Ito malaki yung space dito eh, para hindi maanggian pag umulan. Kung pwede siya madaanan. Ganyan. Tapos dito rin, malaki din yung awang niya. Sobra yung kahoy natin dyan, kaya putulan. Kasi G's lang to, twenty-four by ten lang tong yero na binili ko. Hindi ko na ginawang twenty-four by twelve kasi aabot na dito sa may puno eh. So sobra na masyado. Yan na. Tapos, tapos ng yero, so pinto na lang kulang. Tapos lagyan ng mga ipa. Yan na, hindi na sila maulanan. Diba? <laughs> Ayan na. Tapos next na lang yung kabila pag may yero na. Pag nabubunga na. So, ayan. Ito, may mga kawayan pa ako rito. Yan yung ilalagay ko dito pang dingding. Tapos yan. Yan, sinusukat ko muna kung hanggang saan aabot yung yero, kung aabot dito, kung kukulangin.